Grabe, oh. Tumagilid na. Ay, kita niyo mga katropa, binagyo na nga. Tapos ngayon binaha naman uli. Ayan oh. Oh. Kita niyo yun oh. Inanod. Hmm. Grabe naman. Talaga. Grabe mga katropa oh. Kita niyo ng isang araw lang nandito tayo yung pan. Dinali ng baha. Lumaki ang ilog. Ayan oh. Lumaki. Ah, ah. Hmm. Ay, matindi. Wala namang kwan eh, bagyo. Umulan lang ang malakas. Ayan oh.
Tama lang yung ako tanim ng kawayan ng talahib dito eh. Nandun na, sa kabila na. Ganyan kaya ano ang talahib. Ganyan ang talagang lupa. Oh, ang ganda ng pampalitadaw.
Hmm.
Ah.
Ay.
Ah, pantay na rin.
Ang ganda oh.
Ito, halos na pantay na, no?
Oo.
Halos pantay na. Pinalit na. Isa pang ganun bigla. Pantay na rin. Ito, hanggang doon sa may kakao.
Ah, ah. Matindi.
Tayo.
Ah, ah.
Yun na, ang pang...
Yun, yung isang bahay oh. Tumagilid na.
Ari na, ang pampalitada.
Ang dami na namang kwan ito. Ang dami na namang mina. Ang tindi ng baha na yun. Ay, matindi talaga. Oh. Kita niyo yun mga katropa, grabe.
Grabe ng volume ng tubig yun.
Matindi talaga oh.
Are na oh. Maapaw pa.
Tumaas uli ano.
Oo. Oh. Tumaas na nga. Isang baha pa, pantay na doon sa
Tumaas oh.
pinalis na yung lupa nawawala.
Ito yung kwan eh, dyan yung nakakita niyo mga katropa. Dito yung nakaparada yung truck ng nakaraang araw. Eh, tumaas na dito oh. Hmm. Grabe naman. Talaga. Kita niyo mga katropa, kumuha lang tayo ng buhangin, binalik uli. Puno na uli. Tumagilid na oh. Dumaan na dun sa kabila ang ilog. Ito yung kawayan oh, dala oh, hanggang dito. Grabe oh. Tumagilid na. Ayun mga katropa oh. Ay. Eh, eh, kahit hindi mo na ag-agin eh. Oh. Grabe.
Ano, pagkalanganin ng baha, kinakain na ulit. Ganun, sa kanaw ng kalahit.
Sira.
Oh.
Ang dami.
Tinikanwari.
Pasok yan oh, dala eh.
Tinikan kaya? Kung tinikan ito, maganda. Tinikan nga.
Tinikan.
Makapal. Tinikan. Hmm. Maganda ito.
Walang tinik.
Maganda sa laki.
Grabe yung baha dito po.
Kaya makapal ano.
Tsaka maliit.
Maliit yan, ano. Tinikan ito, ano.
Hmm.
Oh. Kapal. Tinikan.
Babay pa ako dyan. Yung mga pako sa lalim.
Grabe oh.
Hindi tayo sa daan. Bababa na dyan. Ay, baka naman marami yan. Madini, oh, dami takip. Oo.
Taas na oh.
Eh, hindi ng baha. Tumabot sa labi. Ang labi. Oh, sobra talaga. Lubog pala yun.
Grabe.
Lubog pala yung kubo na yun. Ano?
Hanggang dito eh.
Ano ka sa baha dito?
Ah.
Hanggang hita din, ba?
Hmm. Ganun pasok ano?
Hindi lang, hanggang hita pala rin. Hindi kawayan na ba? Ang puno baka nangyari.
Ano po. Grabe yung baha na yun eh. Ano? Bumurusok na sa hulo siguro yung napakalakas ng ulan. Bagay kagabi talaga super lakas.
Hindi na nga, oh. Binanatan na yung likod nga, oh.
Hmm.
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 May dasto na. Titirahin ng ano, tubig sa baha.
Oh, sampa dito ah. Ah, ay, lakas no.
Kung walang kawalan, hindi tuloy-tuloy. Liwat din pala rin. Oo. Ito pala ng motor. Walang mo dyan baka rin na ubot din.
Ah, tindi.
Umihit. Umihit ano?
Oo.
Walang mo dyan yan rin. Basta sa lang.
Oo.
Sa tubig eh.
Pasok talaga eh. Planchado eh. Pin pinalansya talaga eh.
Ay, sige. Wala pa.
Ayun, tumabag na eh. Pumalo dito. Ayun eh. Hmm. Ayun. May kinain do. Ay, halit oh.
Kinayod ko rin.
Ha?
Kinayod.
Oo.
Eh, sabi, eh, mali.
Dahil pa tubig.
Grabe ah. May nalunod pang niyog. Ilang oras lang.
Ito. Ang na rin rin. Kami naman na ulit. Bawasan ko lang dito. Hindi ko malaking kahoy dito.
Saan?
Ay, wala. Wala. Wala, wala ko yun. Hindi ko malaking kahoy.
Meron dyan?
Lumalapad ang dahon. Dito sa lugar na rin.
Oo.
Ito. Yung mga tulungan mo, hindi lumalabas sa sarili mo.
Lusot eh oh.
Bukas na ito puro ulo.
Lusot. Ah.
Wala yung hindi naman
Grabe yung baha na yun. Talagang kwan eh. Hmm. Grabe. Ang tindi. Matindi yung baha mga katropa. Oh. Nakita niyo, oh. Natibag. Buti dito sa parte natin hindi hindi na tibag, dumaan lang sa ibabaw. Ngayon lang ito mga katropa, ah, ano ba ngayon? twenty-three? twenty-three, twenty-two, twenty-three. Hindi ako nagkakamali, twenty-three ngayon. Hmm. Ah, twenty-four. October, October twenty-four. Ay, kita niyo mga katropa, binagyo na nga. Tapos ngayon binaha naman uli. Ayan oh, oh. Kita niyo yan oh, inanod. Yun. Ah, ay, matindi, tindi nga. Matindi, tindi nga.
Kaya ate Bella.
Alin?
Sabi mo ito na.
Saging.
Ang dami ng
Grabe, abaw. Pasok dito.
bagyo at ano, bagyo at baha. Ang dumaan.
Wala talaga, malanta talaga dito.
Ito, ito yung mga katropa ng bagyo. Tapos ngayon binaha naman.
Yan ang magiging kabay.
Pasok ay sa sagingan. Ubos. Ubos sa saging. Hindi yung nangyari. Dito? Eh, parang kwan eh. Yung niyog oh. Parang malapit na madala yung niyog ah. Oo, malapit nang madala mga katropa ang niyog. Hmm? Hindi. Ay. Lupit, ang lupit. Lanit pa. Lanit. Oh, hanggang dito. Sa taas eh, mataas na ito eh. Pinasok pa rin. Matindi na ang kalamidad. Hmm, kita niyo mga katropa, abot dito yung baha tapos binagyo pa. Binagyo na, baha, abot pa. Eh wala namang bagyo. Umulan lang kagabi. Hmm. Grabe. Sabi ko. Oh, hindi manuloy eh.
Yung rabungan.
Ito na yung nangyari. Talagang kwan eh. Oh, lagas.
Abot dito, ano?
Oo.
Tubig.
Buti ito ba?
Oo. Tiningi, nagtining dito.
Baga ang saging dito pag tumuwi eh.
Hmm.
Ano na.
Dulas. Hindi kinaya yung kabayan. Ayan, oh, may ali, ali yun. Oh, bumangga nga dito.
Hmm.
Ay, kinutkot pala oh, halos.
Okay na.
Oo, kinutkot oh. Grabe.
Ang maganda pagkakabasag dito.
Hmm. Grabe yung baha na yun. Eh, eh. Hindi ka bumawas dito?
Hindi. Nandagdagan itong iba. Hindi na talaga yung tagiyan ko.
Hmm.